Good afternoon mga idol, mga follower. Ito na mga idol, yung binlog ko kanina na dalawang magkasunod. Na binaklas namin yung yero at saka inayos na namin yung dugtungan ng yero dahil baliktad. Ayan, ito, panoorin nyo mga idol. Ayan, nagbubuhos na kami ng tubig para matisting. Ayan, dito pre. Ayan. Ah. Ayan, ayan mga idol, finish na to. Kaya inapurat ko talaga mga idol kasi kulimlim kanina. Ngayon bigla namang uminit. Yan, ayos na to mga idol. Yan, tinisting na namin kanina na bago namin nilatag ng yero, wala nang tulo. Kaya itong area na to mga idol, kung mapapansin nyo, ayan, ayos na rin to. Ayan, may capping na. Ayan. Tapos pinunasan na namin lahat ng yero nito kasi yung mga yero nito mga idol, kung mapapansin nyo, may mangga kasi, may dagta. Kaya hindi na makukuha mga mantsa nito, pero pinunasan na namin to mga idol, mga follower. Ayun, shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Good afternoon po sa inyo. Ayun. Ayos na to mga idol. Nakatulong na naman tayo ng isang isang follower natin. Ah, yung may-ari nito mga idol, yung tatay nito at saka nanay nito, may-ari, kumparing buo ko, kumare kong buo. Kaya matagal na tong problema niya to mga idol. Pero hindi ko lang magawa kasi tinambakan ako ng project ng Perez Cruz Roofing Enterprises. Kaya ngayon, Father's Day. Kaya happy, happy Father's Day sa inyo mga idol. Ayun, binigyan ko na rin pansin kahit sabi na, kahit kailangan mapa, mag, makapagpahinga, pero hindi na natin, hindi na ako nakapagpapahinga mga idol. Dahil talagang kinukulit po ako nito na kailangan magawa. Ang importante mga idol, napagbigyan ni idol at saka mga kasama ko na maayos tong bahay niya. Ayun, yung bubong niya. O, part ng ano mga idol, ito, yan, yung dugtungan, ayos na, lalaki na to. Binaliktad na namin. Ah, inangat na namin para ma mawala na yung problema. Dahil doon din nanggagaling ibang tulo mga idol. At saka ito, itong area na to, yun, nilaparan ko na na yung flashing kasi makitid. Ayan, sakop na yung isang kurbo. Kaya ayos na to mga idol, mga follower. Ah. Yung area na yun, ayos na yun. Ngayon, ang mangyayari dun sa downspout mga idol, hindi ko talaga ginawa. Kasi al- alam nyo mga idol, pag ginawa ko yan, hindi ko matatapos. Ngayon, part ng kisame, dun sa kisame mga idol, kailangan pag nagpalit sila, dun nila ibubutas. Doon sa mismong biga na yun, palalabasin nila, tapos itatagos ng, itatagos nila rito in downspout. Kasi dun sa kabila, kapitbahay yun, bawal yun. O tapos yung dito naman sa kabila, ay lote naman, bawal din siya dito. Nga kailangan dito talaga itatagos. Kasi pag nagpalit sila ng kisame, ang kailangan idadamay na yung pasingawan ng C R.
Oh. Yun yung mga idol. Yun. Maraming salamat mga idol, mga follower. Oh, marami tayong natatanggap ng comment na against sa akin. Pero hindi ko pinapansin. Ang importante na i-vlog ko at naipakita ko sa buong mundo, sa buong mga kasama natin sa part ng roofing na ganun po ang nangyari nga. Kailangan hindi basta-basta talaga na hindi natin ayusin. Ayusin po talaga natin ang trabaho kasi mahal talaga ang materyales. Posporo nga. Magkano na halaga ng posporo? O yero pa kaya, gutter pa kaya, ay yung damage pa ng ano, yung kisame. Kaya hindi rin biro-biro talaga ang part ng roofing. Kaya nag-content ako sa part ng roofing para uh, ipapakita ko kung paano gagawin yung trabaho ng part ng roofing, part ng gutter. Para ako naman makakatulong ako sa kapwa ko Pilipino. Kaya nga nag-vlog ako part ng roofing para maayos talaga ang trabaho natin. Okay, thank you mga idol, mga follower. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Good afternoon po sa inyo. Finish na ito mga idol. Ah, wala na yung wala nang problema yung anak ng kumpare ko. Anak ng kumpare ko may-ari nito mga idol. Malapit lang din sa amin. Kaya ang importante, napagbigyan ko siya kahit half Father's Day. Ang importante, napagbigyan ko siya. Kaya maraming maraming salamat sa inyo mga idol at mga follower at mga construction worker. Yun, marami akong natanggap ng comment na uh, naninira daw ako ng kapwa ko Pilipino, kapwa ko manggagawa. Hindi, hindi ako naninira. Hindi ako naninira. Oh, part ng roofing, kailangan ipapakita ko paano natin gawin. Yun. Kaya ang importante, nakatulong po ako. Yun. Thank you mga idol, mga follower. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Good afternoon po sa inyo. Happy Father's Day. All idol ko, all followers ko, at saka lahat ng mga construction worker. Maraming salamat sa mga suporta nyo sa akin. Eto na, ayos na. Kung mapapansin nyo mga idol, yung ridge roll na sixteen, pinalitan ko ng twenty-four inches para sigurado. Ayun, twenty-four inches na to mga idol. Ayun, malaki na. Oh, siguradong sigurado na na walang tulo. Ayan, kung mapapansin nyo mga idol, ayan, kung nung binaklas namin kanina, nilagyan ng stiffener. O, tutulo yun. Ngayon, ginawa ko, yung pinagbaklasan ng wall flashing, nilagyan ko ng counter. Yun, may counter na yun. Kaya pagdating dun sa pinakalabas, dun sa wall na yun, wala na maging problema dahil yung O P na yun, natakpan ko ng counter. Okay, thank you. God bless. Maraming salamat sa inyong mga idol. Thank you. God bless. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Good afternoon po sa inyo. Thank you. God bless.